Tatawa ka pa. Hindi ako makita. Kung saan iniikot yung
Tapos na
Ay, mga ano doon.
Bibigay yun sir.
Pero wala pa.
Libre, siya yung kapalit.
May kanya rin lang pala. May kanya rin lang pala. Ay, hati-hati lang para may kapalit. Hindi nakatiis. Wala naman, wala naman ano.
Uuwi yan, walang cellphone, walang pera.
Wala naman pamilya, wala naman binata na. Pareho lang na walang pangarap.
Dapat tutulog-tulog na naman ito. Ano, anak? Tangina mo, puro ka tulog na lang, ah. Lumuwas ka doon. Tingnan mo yung mga kamag-anak natin dito ng ano. Kaya wala kang pera ngayon. Utang 1,000, sisikwat pang cellphone. Mga kapatid ko, mga gago pa rin.
Wala naman yun.
Daga! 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 Si Daga! Si Daga! Aray ko! Agay, agay, agay. Agay! Si Daga! Si Daga! Ay, ay.
Sir, mapanam.
Ilocano, Taytay, lakay. <laughs> Ilocano kam? Okay nam. <laughs> Oh. Ilocan. Ilocan. Ilocano ka?
Wen!
Won. Haan ka Ilocano?
Ilocano met.
Ah, ano ka eh, Kamangyan.
<laughs> Kamangyan. Kamangyan.
Ay, Linda. Anong masasabi mo sa ano natin, hanap buhay?
Eh, masaya naman.
Masaya?
Oo.
Anong masaya? Anong ganitong walang biyahe, masaya ka?
Eh, wag mo idaan sa ano, sa lungkot.
Oo.
Mas kailangan masaya ka.
Ito mga kabagis, oh.
Talaga naman, ganyan talaga ang
Halos dito na yan, umano, nagbabad dito sa pilahan namin.
Walang pasada.
No, hirap daw pasada.
Hirap.
<laughs> Ayan.
Mamatay na mga
Makikita mo to sa YouTube. Baka sakali may ano,
Ano naman?
Ano tayo may maawa dyan.
Sana nga.
<laughs> Oo.
Sana nga may maawa sa atin.
Taga saan ka ba, Linda?
Tuguegarao, Cagayan.
Cagayan Valley?
Oo, Cagayan Valley.
Oh.
Bakit ba?
Ano ka, lalaki, babae?
Lalaki.
<laughs> Lalaki pala to. Ah, oh, sige. Nasaan, may asawa ka na ngayon? Wala?
Wala.
Ba't ka galit? Huwag ka magalit.
<laughs>
Nagtatanong lang ako eh. Ah. Wala ka ring anak ba?
Wala.
Ah, sinong ano mo dito, kasama mo dito sa Maynila?
Eh di, kapatid ko.
Kapatid.
Ate ko, nasa Cogeo.
Ah, akala ko, sabi Igay.
Ang Egay, wala na kami Egay.
Ah, wala na.
Parang kaibigan na lang.
Wow. Ganyan.
Ayoko na.
Dati, nagsama tayo dito, Linda, sa pagsa-sidecar. Hindi pa puti yung buhok mo. Ngayon, puting-puti na, oh.
Sa problema yan.
Ayan.
Problemado. Ngayon, hindi na problemado.
Shout out ka naman dyan sa mga kakilala mo na sa Tuguegarao. Abot-abot to doon.
Mga kababayan ko.
Humarap ka rito para makilala ka.
<laughs>
Ay, Ilocanohin mo. Marunong ka mag-Ilocano?
Mga kabagis!
Ah, mga kabagis, Kabagis yung pangalan ko. Mga kapatid yan, Kabagis. Alam ko yung Kabagis. Kasi yung ano ko, channel YouTube ko, pangalan, Kabagis. Pero ang Kabagis, iba yung spelling sa Kabagis.
Mga kabsat.
Yung kabsat, ayan.
Kakabsat ko.
Oh. Sige, sige, maririnig ka niyan.
Wala.
Makikita ka nila sa mga kamag-anak mo.
Oh, mga kapatid ko, mag-ingat-ingat kayo dyan.
Oh.
Cagayan Valley.
Ilocano. Ilocanuhin mo.
Hindi, ito Tagalog.
Oh.
Para maganda.
Oh, baka marinig ka nila ni Team Kaagapay, nila ni
Nino? Kaaga pa.
Daddy Frank. Ayan.
Oh, sige, tulungan niyo ako.
Ano 'yon?
Hirap na hirap na ako dito sa pedicab.
O ayan.
Walang kinikita.
Baka marinig ka ni Daddy Frank. Ano 'yon, yung ang channel 'yon. Ano 'yon, channel yan yung nalimutan ko.
Kahit man
Charity channel 'yon si Daddy Frank. Baka marinig ka.
lang pambili ng gamot. Wala na akong pambiling gamot.
Ayan.
Mahina na ang pedicab.
Oo. Ayan mga kabagis, ito mga kasama ko dito, halos mga karamihan na dito senior. Oh, kailangan nila yung gamot, vitamins, ayan.
Wala kaming pagkain. Oo, pambili. Oo. Kahit man lang pambili ng pagkain.
Ayan.
Wala man lang kami mapabili.
Oh.
<laughs>
Ah, huwag kang tumawa.
Wala man lang kami
Paano ka nila pagpaniwalaan? Aabot-abot to kahit sa saang sulok ng mundo to.
Hindi nga, sinasabi ko lang totoo. Kaya lang tinatawanan ko ang problema ko.
Oh.
Alam mo naman, wala tayong kinikita sa pedicab.
Mm.
Dahil inaagaw na ng tricycle. Ang tricycle ay yumayaman ngayon. May problema.
May magulang ka pa ba?
Wala na, ulila ng lubog.
Ilang kapatid mo sa Tuguegarao?
Gagraw, apat.
Mm.
Ay, hindi.
Eh, kumusta mo naman sila doon?
Apat. Kumusta kayo dyan sa Cagayan?
O sino mga pangalan?
Kapatid ko, Roseng, Elis, Kuya Tito, Kuya Helio, yan lang. Ate Luning ko, nandun sa Kogyo.
Ayan. Iringan yon, iringan.
Iringan.
Ah, ayan, ayan mga kabagis, oh.
Pamilya Iringan. Mga hirap, mga hirap sa buhay.
Ah, pag sa sidecar namin dito, tamang-tama lang talaga to kung ano. Eh katulad nito, anong oras na ngayon? Alas 8, alas 9.
Nakaupo lang kami dito.
Mm.
Sana matulungan nyo kami. Pambili man lang ng bigas, mga gamot.
Ayan.
Kailangan kailangan ng gamot. Yung maintenance namin.
Oh.
Maintenance namin para sa high blood, wala.
Ayan mga kabagis, mga kasamahan ko.
Masaya na kami pag nakakuha kami ng 100 sa isang araw.
Ayan.
Kaya hirap na hirap na kami dito. Sana may magandang loob na tumulong sa amin. 'Di ba?
Mm. Ayan.
Ito, nakatunganga na lang kami dito, nakaupo, walang nag-aantay ng pasahero kahit wala.
Ito nga, gutom na gutom na nga kami. Wala man lang kami almusal. Sana matulungan tayo dito.
Ayan. <clears throat>
Dito sa ano, sa Santa Mesa, Anonas Street.
Hayaan mo, baka mayroong makapanood nito.
Kaya,
Malay mo, matulungan tayo.
kaya nga,
Matulungan ka. Oh. Lalo na maano yung mga charity vlogger.
kaya nga, sana marinig tayo.
Ayan, makapunta sila dito. Alam ko yung mga charity vlogger, nandun lang yan sa mga probinsya.
Oy.
O bandang Laguna, pero dito sa Manila, wala, minsan lang ata o wala pa ata.
Oo, sana magawi naman sila dito para makita naman nila ang sitwasyon ng mga pedicab.
Oo. Kasi yung mga vlogger dito, ay katulad ko, eh walang-wala din ako eh.
Kaya nga eh.
Ayan. Ang mga malalaking channel, yung tumutulong nasa probinsya. Pag dito sa Manila, walang mga ganito.
Wala.
May <clears throat> mga vlogger na malalaking vlogger, kaso lang hindi tayo napapansin mga yan.
Kaya nga eh. Dapat pansinin naman tayo para matulungan. <laughs> Kaya
Oo. Ayan. Ayan mga kabagis, sa panawagan sa isa kong kasamahan. Ayan oh.
nga, sana maawa kayo sa amin. Wala na kaming pambiling pagkain, tsaka man lang gamot. Lalong-lalo na yung gamot. Kaya pag napansin nyo kami rito, pumunta man lang kayo dito sa Anonas Street, Santa Mesa.
Ayan.
Andito kami, oh, nakaupo. Wala kaming kinikita.
Hayaan mo, baka makita to ni, alam ko, kasi followers din ako ni ano, ni Daddy Frank.
Ayan na, kabagis.
Sana pumunta kayo dito.
Sana maano mo to Daddy Frank, si Kabagis Vlog dito.
Wala to show.
Pumunta ka dito sa GSIS.
Ayan.
Kita mo kami.
Ayan, may pasahero na.
Isang oras bago ano, ay, 2 oras bago magkaroon.
Okay. Ayan lang.
Kaya sana, pansinin nyo naman kami dito para kita. Wala na kami kinikita dito.
Okay.
Ah, hirap na hirap na kami, ah.
Yan, isa rin yung ano namin, kasamahan. Ayan oh.
Oh, upo na naman kami.
Ayan pa isa.
Upo na naman kami dito.
Si Delphin.
Hintay na naman ng 2 oras.
Senior na rin yan. Ayan.
Maghihintay na naman kami ng 2 oras bago magkaroon.
Okay.
Sige na.